Mapagmahal naming Ama sa langit, Diyos ng walang hanggang karunungan at pag-ibig, kami po'y lumalapit sa iyong harapan na may pusong mapagpakumbaba at espiritung nauuhaw sa kabanalan. Sa gitna ng mga hamon at tukso ng mundong ito, kami humihingi ng iyong patnubay sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay. Sa aming paglapit ngayon, aming hinihiling ang makapangyarihang panalangin at tagapamagitan ng iyong lingkod, ang banal at matalino mong alagad, si San Juan ng Avila, pari at tagapagturo ng iyong salita. O San Juan ng Avila, inialay mo ang iyong buong buhay sa pagtuturo ng Ebanghelyo, sa pagbibigay liwanag sa mga puso ng mga naliligaw, at sa pagtutuwid ng mga landas na lumilihis mula sa katotohanan. Sa pamamagitan ng iyong malalim na pagkaunawa sa banal na kasulatan at masidhing pagmamahal sa banal na Eukaristiya, naging ilaw ka sa gitna ng kadiliman ng kamangmangan at kawalang pananampalataya. Itinataas ka namin ngayon bilang aming tagapamagitan sa harap ng Diyos upang kami rin ay mapuspos ng apoy ng banal na Espiritu, gaya ng iyong karanasan. Ipagdasal mo kami, O mahal naming San Juan, na kami ay lumago sa kabanalan, na ang aming mga puso ay matutong magtiwala ng lubusan sa pag-ibig ng Diyos. Tulungan mo kaming maunawaan ang kahalagahan ng panalangin, ng tahimik na pagninilay, at ng pakikinig sa tinig ng Diyos sa gitna ng mga ingay ng mundong ito. Nawa'y sa pamamagitan ng iyong panalangin, kami madalisay sa aming mga makasalanang pagnanasa at mapalitan ito ng taimtim na pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Ayon sa Mga Awit, Kabanata 119, talata 105. Ang salita mo'y ilawan sa aking landas, liwanag sa aking daraanan. Tulungan mo kaming laging maglakad sa liwanag ng salita ng Diyos tulad ng ginawa mo sa buong buhay mo. Nais naming magkaroon ng tapang upang manindigan para sa katotohanan, kahit ito'y magdulot sa amin ng pagsubok o pag-uusig. Tulad ng iyong mga liham at pangangaral, nawa'y ang aming mga salita at gawa rin ay magbunga ng pag-asa, paggaling at paglapit sa Diyos ng mga taong aming nakakasalamuha. San Juan ng Avila, kilala ka bilang apostol ng Andalusia at tinaguriang doktor ng simbahan dahil sa lalim ng iyong espiritual na karunungan. Itinataas namin sa iyo ang aming mga kabataan, mga seminarista, at mga pari na naglilingkod sa mga pamayanan ngayon. Ipanalangin mo sila upang manatili silang tapat sa kanilang bokasyon, may pusong dalisay at may apoy ng misyong walang pagod.
Hilingin mo para sa amin ang biyaya ng karunungan, kababaang loob, at tunay na pagnanais na mamuhay para kay Kristo lamang. Dinaramdam namin, o banal naming kaibigan, ang mga sugat ng lipunan, ang pagkakawatak-watak ng mga pamilya, ang paglamig ng pananampalataya, ang paglaganap ng kasalanan sa iba't ibang anyo, at ang pagtanggi sa katotohanan. Sa iyong makapangyarihang panalangin, hilingin mo kay Kristo na kami ay bigyang lakas upang maging mga tagapagdala ng liwanag, mga kasangkapan ng awa, at mga tagapagtanggol ng katotohanan sa panahong ito ng espiritual na digmaan. Tulad ng sinabi mo, ang Diyos ay hindi naghahangad kundi ng pusong dalisay, pusong iniukit sa krus ng pag-ibig. Nawa'y gayon din ang maging layunin namin, na ang aming puso ay maipako sa krus kasama ni Kristo upang sa ganitong paraan kami mamuhay para sa Kanya. Turuan mo kami, O San Juan ng Avila, na kilalanin ang kahulugan ng tunay na karunungan, ang umibig sa Diyos higit sa lahat at maglingkod sa Kanya ng buong lakas at kaluluwa. Panalangin naming mapuspos kami ng kapayapaang taglay ng mga banal, ng katahimikang nagmumula sa tiwala sa kalooban ng Diyos. Ipanalangin mong matanggal sa aming puso ang lahat ng anyo ng kapalaluan, pagkainggit at katamaran upang kami ay tunay na makasunod sa yapak ng ating Panginoon. Bitbit ang krus ng may galak at pananalig. Nais naming maabot ang buhay na walang hanggan na siyang iyong ninasa at pinangaral habang ikaw ay nabubuhay. At sa oras na kami ay malugmok, huwag mo kaming kalimutan sa iyong panalangin. Sa aming mga pagkukulang at pagkalito, maging liwanag ka na patuloy na umaakay sa amin patungo sa Diyos. Sa bawat hamon at pagsubok na aming hinaharap, dalangin naming marinig mo ang aming pagtangis at ialay mo ito sa trono ng awa ng Diyos upang kami ay pagalingin, patatagin at palakasin. Kung ang panalanging ito ay tumagos sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification upang makatanggap ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw! Sa pamamagitan ng patuloy na panalangin at pakikinig sa mga banal na mensahe, naway ang apoy ng Espiritu Santo ay manatiling nagniningas sa ating mga puso, gaya ng naging buhay ni San Juan ng Avila. Naway tayo rin ay maging mga saksi ng liwanag, pag-ibig at kapayapaan ng Diyos sa mundong ito. Amen.